Hi guys! Good evening everyone! So, share ko po yung aking dinner ngayon. Fruits muna tayo, diet muna po tayo. Tapos meron po akong isang sachet ng MX3 coffee. Meron tayong avocado, grapes, at saka po orange. Tapos share ko din po itong pinggan na pinaglagyan ko po ng fruits ay galing kay Inay Glo. So, binigyan po kami ng tig-isa ni Sai. Sabi niya, souvenir niya po sa amin. At ang pinggan na to ay regalo pa sa kanya nung po sila ay kinasal. So, siguro, humigit kumulang na 40 years na itong pinggan na to. So, di ba alam niyo po, ito sinauna po, no, tibay-tibay pa niya. Kaya, salamat Inay Glo. Okay, so tingnan niyo po. Ayan, so kain tayo. Oh, ha? Kain muna po ang lola niyo. God bless everyone.